Po si Kuya Rodel, welcome sa Rodel's TV.
And welcome Las Swerte Channel.
Las Suertes Channel.
Kayo po si
Si Ira po. Ako po si Ann.
Ira Ann.
An, Ira, An, magkapatid po.
Ann Ira. Good afternoon po.
Magkaibigan.
Opo.
Okay, ito po yung oh, ito po yung content namin ano.
Magkamukha po kayo eh.
Malayo pa naman ito. Ito yung malalakas ang tunog na lalaban sa pagka-presidente sa 2028. Ngayon, ito yung pinakatanong namin. Sino sa apat na ito natutura namin ang bet
Andito po ako ngayon sa LUNETA Park para pagpatuloy po yung pagkandak namin ng Kalye Survey. Ang content namin ngayon ay presidential candidate po.
sa 2028 po?
At ang pamimilian po dyan,
Okay. Rodel's TV po. Las Suertes.
Channel.
Okay, nagkulab po kami ngayon. Okay, sige bro.
Ang una pong pagpipilian ay si Vice President Sara Duterte at former Vice President Leni Robredo,
And Senador Grace Poe.
Senator Grace Poe at Senator Risa Hontiveros.
Senador Risa Hontiveros. Ayan po.
Yan po. Dito po kami sa Luneta, yan, nakita niyo sa background. Although malayo pa naman pang 2028 pero kailangan pong mag-survey na po. Kung baga sa manok, kailangan panggasin na kagad.
Dahil yan po ay request din ng aming mga viewers.
Aming mga viewers.
Ano po? Okay po.
Diretso po tayo sa interview. Okay.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, andito po kami ngayon sa Luneta Park. Kasama ko po si ah, Las Suerte.
La Suerte Channel.
Ako naman po si si Rodel's TV. Ano. Ito may nakita kami. I think mag-show tayo ito bro. Ano.
Ah, ito bro. Ito, lapitan natin to.
Ah, hali, halika, lapitan natin.
Yan.
Hello po, hello po. Walang galang na.
Hello, good afternoon po.
Oh.
Maglalambing lang po kami, ma'am, sir.
<laughs> Anong pangalan niya?
Rosemary po.
Rosemary.
Kirk po kayo.
Third.
Kirk.
Ah, Kirk.
Kirk.
Kirk, Kirk po.
Okay. As in Kirk Douglas, ganun.
<laughs>
Okay. Ito ang tawag dito sa ginagawa namin ay kalye survey, ano? Again, La Suerte, Rodel's TV, ano?
La Suerte Channel and Rodel's TV.
Oh, ito kasi, halim Oh, ito yung tanong namin.
Pipili lang po kayo ng isa rito. Ha?
Halimbawa ngayon, ano, yung ah, presidential election, ito yung malalakas ang tunog na maglalaban-laban. Okay? Unang-una, si VP Sara Duterte Carpio. Pangalawa, si former VP Leni Robredo. Pangatlo, si Senador Grace Poe. At ang pang-apat, pumasok din sa, magla- sa lalaban si Senador Risa Hontiveros. Ngayon, ito yung pinakatanong. Sino ang iboboto nyo at nasa puso mo? Ikaw muna.
Ako po kasi hindi pa po talaga ako ano, bale, hindi pa po ako nakakapag-vote.
Kamo na, ma'am. Oh, pero nakakarehistro
Okay.
Bale, first, ah po, kakaregister lang.
na kayo. Ay, okay. Oh, at least butante na kayo.
Oo.
So, hindi pa po ako familiar sa mga ano po nila, sa mga ginagawa.
Kasi pamili ka lang dyan. Sara, kilala mo naman yan, Sara.
Oo, sa napapanood nyo naman siya, naririnig niyo yan eh.
Sara, Bipilini, Grace Poe.
Di ba? Si Sara Duterte, Leni Robredo, Grace Poe at saka si Risa Hontiveros. So kung s- ano, sino yung nasa puso mo?
Sino type mo dyan?
Sino yung type mo diyan? Sino yung bet mo?
So, hindi pa po ako, so ano po,
Sige, okay lang. Wait, sino lang yung ano mo?
Grace Poe po.
Grace Poe, okay.
Grace Poe.
Ikaw naman.
Ka, sir.
Ah, si ano po sa akin, si Leni.
Leni Robredo.
Si Leni.
Okay, ganito yan. Ang pangalawang tanong, ikaw, bakit si Grace Poe?
Sige po, naririnig-rinig ko rin na po siya nung mga nakaraan pa pong election. Then parang okay naman po yung ano niya.
Okay naman yung mga achievement niya. O, ikaw naman, bakit si, ano, Leni Robredo?
Le Lani.
Ano po, yung mga ano niya, yung mga, ang tawag nito? Yung mga sinabi niya nung, ano, nung nag-election.
Oh.
Yung, ano tawag doon?
Laylayan.
Nakalimutan ko tawag doon.
Ah, lugaw, lugaw, lugaw queen.
<laughs> Hindi.
Ay, yung ano, yung
Hindi, ang sinabi niya no, nung yung pangako ba niya, sinasabi mo?
pangako niya, oh.
O yung pinapangako niya, uunahan niya yung mga nasa laylayan.
Laylayan, oh, yan.
Oo. So,
Tsaka yung, yung sa mga jeep na rin din po, yung, ayun, yun yung pinaka-importante po.
yung salin?
Sa mga jeep, jeepney.
Jeep, jeep.
Ah, sa mga jeepney, oh.
Anong gawin daw sa mga jeep?
Yung mas parang priority rin, rin niya rin po ata yung mga yan.
Pararamihin ang mga jeep, hindi mo modernize?
Yung parang hindi po ata yung ano, hindi po ata i, ang tawag doon sa jeepney yung ano,
E di, peace out.
South? Grace out?
hindi phase out.
Ah, hindi ipipace out kahit yung 19 forgotten na.
Ah,
Ay,
Forgot.
okay.
ay lang, hindi ko lang po alam.
okay, so final question, sino ka talaga?
Lenny.
Ay, Leni.
Lenny ka.
Okay, ikaw.
Grace
Grace po.
Grace po, okay. Ngayon, bibigyan namin kayo ng karapatan na isulat.
Kayo po magsusulat, ma'am, kasi para walang bias.
Oo, lagyan nyo yung napili nyong kandidato, ano. Ayan po, para dun sa aming mga viewers,
Camera natin yan.
Check lang po.
hindi ganon, iguhit lang.
Guhit niyan, tapat.
Ibig sabihin, one.
Ayan, one.
Okay, ikaw naman.
Ah, square.
Kayo rin po, sir.
Parang square po, gano'n no.
Opo.
Oh, score, score.
Ah, tali.
Ayan, ta itatali namin yan mamaya po.
Ayan, so, ibig sabihin, Grace Poe 1 at saka si Leni Robredo 1. Okay sa inyong dalawa, thank you ha.
Wala kayo shoutout?
Ah, thank you po.
Okay.
Yun, yun na po.
Wala kayo shoutout?
Pa-shoutout po sa family ko sa Isabela, din po sa ate ko. And ah, nagtatrabaho, hindi po, nagtatrabaho po siya sa BGC ngayon.
Isabela? Ay, oo, okay.
O, shoutout sa mga taga Isabela kayo po si Si Rosemary.
Rosemary po.
O, mga taga Isabela, shoutout po.
Ikaw bro, anong ano mo? Anong ika nga ibayan?
Ay, bahala na po.
Ha? Hindi, anong lugar mo?
Ano ano lugar mo?
Ay, Taguig po, Taguig.
Ah, Taguig. Shout out sa mga taga Taguig.
Sa mga tagay.
Okay, thank you.
Pati mga taga Olivares po.
Thank you, Rosemary and Clark.
Okay, thank you, thank you, thank you.
Thank Lapitan natin si ma'am.
Eto po mga kaibigan, mga viewers, isa pa na aming may interview. Halika bro, lapitan natin.
Tara, tara, tara.
Ma'am, walang galang na po. Ano, welcome po sa
Hi, ma'am.
Yes
Good
Rodel's TV at
po.
afternoon po, ma'am. Las Swerte Channel, ma'am, ha?
La Suerte Channel. Okay. Ma'am, tingin ka po sa camera. Ano? Okay. Ano po pangalan?
Ses.
Ses.
Ses, ma'am, ses.
Oh, Ma'am Ses, ito po yung ah, aming content ngayon eh.
Pamimilian nyo.
Mm.
Ito po ay matagal pa naman sa 2028 pa, yung maglalaban-laban sa pagka-presidente, ano. Lahat po sila babae. Eto na, mamili kayo dito sa apat na to, ano.
Mm.
VP Sara Duterte Carpio, former VP Leni Robredo, Senador Grace Poe at saka si Senador Risa Hontiveros. Okay, sa apat na yan, sino yung iboboto mo at nasa puso mo?
Pili po kayong isa, ma'am, ses.
Eto, si, si VP Sara Duterte.
Sino yan? Duterte.
Duterte.
Okay.
Bakit naman po? Napili niyo si Ma'am Sara.
Kasi, nakikita ko sa kanya yung paninindigan.
Paninindigan.
Ayun.
Kagaya ba ng tatay niya o ano?
Kagaya ng tatay niya. Saka maganda siyang leader.
Ah, okay po. Okay. Ano po yung gusto niyo idagdag dahil napili niyo si VP Sara para sa kanya?
Bibi Sara.
Yun lang.
Wala kang shoutout, ma'am.
Okay, ma'am.
Shoutout ka.
Ano pong lugar nila? Anong bayan?
Bayan ng Ilocos, hi.
Ah, shout out.
Oh, mag-shoutout ka. Sino shout mo ron?
Shout out sa lahat ng mga taga Ilocos, bro.
yes, yo.
Oo, oh, shoutout ni Ma'am Sis, ang mga taga Ilocos.
Eh, okay po, ma'am.
Oh, kayo po mag ano.
Pakisulat po, ma'am.
Okay.
Okay. Ayan po, mga kaibigan, ano? Ayan,
Yeah,
Yan.
so laban-laban.
Sara, Leni.
Isa-isa na sila.
Puta, mats na mats.
One for Sara, one for BP, former VP Leni, at saka Grace Poe, ma'am.
Ayan.
Thank you po, ha.
Okay.
Okay.
Ah, bro, may nakita na naman tayo rito. Mag-boyfriend ulit. ah, lapitan natin.
Ito po, mga kaibigan, mga viewers, ano? Ito po, tumatakip ng...
Na- ah, Kanina kasi magkasalungat yung dalawa. Ngayon naman, tingnan natin kung...
Hello, sir, ma'am. Ma'am, tingin ka sa camera.
Ah, good afternoon, ma'am, sir. Ah, sir na lang.
Okay, si sir na lang. Okay.
Ano po gagawin?
Okay. Eto, welcome sa Rodel's TV and La Suerte Channel, ano.
And La Suerte Channel, sir. Yan. Mamimili lang po kayo dyan kung sino ang gusto niyo.
Oh, mamimili kayo dyan, ano. Pero ito yung tanong po namin.
Tatanungin muna kayo ni Bro Rod.
Oo. Oo. Ano ang pangalan muna niya?
Joshua.
Sir Joshua.
Joshua, ikaw, ano?
Pangalan mo daw.
Si Maria.
Maria.
Ayaw magpakita sa camera ni Ma'am Maria.
Okay. Okay, medyo medyo mahihain talaga si Maria. Ikaw na lang bro, ano. Ganito, matagal pa naman ito, 2028 pa ito, ano.
Ma'am Joshua.
Ngayon, ito yung mga matutunog saka mga bigati na maglalaban-laban, ano. Unang-una si VP Sara Duterte, pangalawa si former VP Leni Robredo, pangatlo si Senador Grace Poe at ang pang-apat na pumasok ha sa mabigat kasi matunog ang pangalan niya ngayon si Senador Risa Hontiveros. Ngayon, ito yung pinakatanong.
Sino po ang gusto niyo yan, Phil?
Sino ang nasa puso mo at ibuboto mo diyan sa apat na binanggit namin sa pagka-presidente sa 2028?
Si ano po, VP Sara.
VP Sara Duterte.
Bakit naman, sir?
Sara Duterte po.
Oh, bakit?
Bakit si Ma'am BP?
Ano po, matapang po siya eh. Tsaka kaya niya pong ano, ipaglaban po yung nararapat sa mga kababay sa mga kababaihan.
Ayun.
Tapos baka po pataasin niya yung minimum wage ng mga ng mga regular employee.
Regular employee.
Okay.
Papataas.
Okay. Ano pa yung gusto mong idagdag kay VP Sara?
Ah, ano po, yung disiplina po sa mga drugs.
Disiplina. Sa, sa drugs.
Ah, sa mga drugs ulit. Oh, parang tatay niya.
Ah, sa, sa, sa tingin mo ba pwede niya ipagpatuloy yung nasimula nung tatay?
Parang tatay niya, oh.
Apo, ka, ng tatay niya. Pwede niya pong masimulan po yun.
Oo.
Tsaka yung pong
Okay.
Okay.
So palibasa si VP Sara napili mo
kontra
Kayo po magsusulat, sir.
sa kandidato no. Kayo magsusulat ano?
Pakisulat po, sir, ha.
Apo.
Eto para sa aming mga viewers ano.
Paki-mark na po. Guhit lang po, sir.
Ayan po.
Tinatali namin yan ng bandang ulit. Thank you, sir, ha.
Ayan po mga kaibigan, mga viewers ha.
2, 1, 1, Grace Poe.
Okay. Bro.
Sir Jos, thank you sir ha.
Okay. Thank you.
Ah, ito, ito bro, lapitan na natin si Kuya.
Okay na. Okay. Okay, sila mga kaibigan, mga viewers, ano ito, may nakita pa po kami isang ano, ice cream vendor, ano si Kuya.
Sana.
Kuya, mawalang galang na po, ano. Welcome po sa Rodel's TV at La Suerte Channel, ano.
For uh, and Las Swerte Channel Kuya ha.
Ito pong ginagawa namin, ang tawag ay Kalye Survey. Matagal pa naman ito, pero palibasa request ng aming mga viewers, ano, mag-Kalye Survey kami at dagdagan namin yung maglalaban-laban. Kaya ito po, bro, pakita mo sa kanya.
Ito po sir, pamimilian nyo. Yan, apat lang yan.
Pipili po kayo, ano. Ang unang-una po na kakandidato sa pagka-presidente sa 2028, ano, VP Sara Duterte, former VP Leni Robredo, Senador Grace Poe, at saka si Senador Risa Hontiveros. Ngayon po, sino sa apat na yan na tinura namin ang iyong nasa puso at iboboto mo?
Siguro po para sa akin ay si Senador Grace Poe.
Grace Poe.
Bakit po?
Bakit po?
Kasi parang
Parang maganda siya, di ba?
ah, nat- parang naturuan siya ng tatay niya ng magandang imahe nung nabubuhay.
Nung nabubuhay pa.
Ah, yan po.
Okay po. Maliban po sa magandang imahe na ituro sa kanya, ano pa po yung ah, pagkakaalam mo kay ah, Senador Grace Poe dahil siya ang napili nyo?
Ang mabuti naman din siyang tao at saka marami, pagkakaalam ko rin po ay marami na rin po siyang natulungan.
Natulungan. Okay, kuya.
Ito lang ka.
Palibasa, siya ang napili mo, ano, inaalaw ka namin na guhitan mo siya, ano, ito po yung ano, para sa aming mga viewers, ano po.
Maguhit po. Score. Portale po yan. Ayan, guhit lang kayo ng isa.
Okay. Ayan po.
Yan. Ayan, ayan, dalawa na kay Grace Poe.
Okay. So, ang nangyari bro, si Grace Poe ay dalawa, at saka VP Sara dalawa, Leni isa.
Ay, dala-dalawa na. Sara, dalawa. BP Leni, isa.
Okay, kuya, thank you ha.
Kaya salamat kuya. Ah, Ah, dito po, nakakita po kami ng mag-asawa dito sa Luneta.
Baby. Ito po mga kaibigan, mga viewers, ano?
Tara bro, lapitan natin.
Halika. Mawalang galang na po, ano? Ako po si Kuya Rodel, Rodel's TV, at saka si La Suerte Channel, ano?
La Suerte Channel.
Ito po yung naisip naming content ngayon, ano? Ito po, matagal pa naman ito. 2028 pa ito, pero ito yung mga matutunog na maglalaban-laban, ano? Si, unang-una si VP Sara Duterte, Carpio, si former VP Leni Robredo, si Senador Grace Poe at saka si Senador Risa Hontiveros.
Ito po, pamilya niya to.
Ngayon, sa apat na yun na tinura namin, sino ang iboboto mo at nasa puso mo?
Ah, so far po siguro si Sara Duterte.
Bakit naman po, ma'am?
Um, may nakikita naman din po pagbabago sa ngayon eh.
Sa ngayon?
Sa, opo, sa pagkakaupo po niya.
Oo.
Ah, okay po.
Ah, okay. Kasi siya, di ba sa ngayon, sa kasalukuyan, siya yung DepEd Secretary, ano? So, yan po ang napili niyo, ma'am. So, inaalaw namin kayo, naguhitan niyo yung napili niyo, ano?
Kayo po, mga. Kayo po, ang pangalan niyo, ma'am? Kayo po si?
Ah, Nika, Ro- Nika Rojas Estacio.
Ah, ito po, si Ma'am Nicar Stasio. Magsusulat na po siya ng napili.
Ayan po.
Ayan, 3, 1, 2.
3, 1, 2.
Sara 3, Leni 1, and Grace Poe 2.
Okay. 2. Okay. Ma'am, thank you po ha. Viewers, ano, meron po kami nakitang dalawang magandang dalaga, ano.
Lapitan natin si ate. Ito, first time makakita kami ng
Ito po. Hello mga ate, mawalang galang na po sa inyo, ano. Ako po si Kuya Rodel. Welcome sa Rodel's TV.
And welcome Las Swerte Channel.
Las Suertes Channel.
Kayo po si
Si Ira po.
Ira Ann.
Si Ann.
Ay, ay Raan, magkapatid po.
Ann Ira. Good afternoon po.
Magkaibigan.
Magkaibigan.
Okay, ito po yung oh, ito po yung content namin ano.
Magkamukha po kayo eh.
Malayo pa naman ito. Ito yung malalakas ang tunog na lalaban sa pagkapresidente sa 2028. Ngayon, ito yung pinakatanong namin. Sino sa apat na ito natutura namin ang bet nyo at saka yung iboboto nyo? Ano? Unang-una si VP Sara Duterte, pangalawa si former VP Leni Robredo, pangatlo si Senador Grace Poe, pang-apat si Senador Risa Hontiveros. Sino po sa kanila?
Pili po kayo isa lang.
Siguro po para sa akin si VP Sara.
VP Sara Duterte?
Bakit naman po? Bakit naman po si Ma'am Sara?
Bakit po?
Kasi po lahat po ginagawa niya para sa bansa bansang ito.
Ayun.
Bakit?
Kayo naman, Ma'am.
Ikaw naman po.
Kay VP Sara din po kasi kita naman na ano sa tatay niya pa lang.
Ayun.
Opo.
Na maganda yung naipakita.
Na, opo.
So ibig mo bang sabihin posibleng uh, ano niya sundan niya yung yapak ng tatay?
Parang ganun na nga po. Tsaka nakakita mo naman yung ano ng bansa natin si ano pa.
Galing.
Ah, maliban doon, meron po ba kayong gustong idagdag? Halimbawa, yung sa mga nangyayari ngayon, na ang dami nagsasabi na medyo maluwag daw ang gobyerno ngayon, tapos nung kay Tatay Digong daw ay medyo okay naman. Pos- Ano po yun?
Wala po muna akong, para sa akin, wala po muna akong komento kasi ano, parang bago pa lang kasi si
No comment.
Mm.
Si
Si
yung bagong,
President.
PBBM.
opo.
Okay.
Wala kayo shoutout?
Ano bang probinsya?
Shoutout na kayo. Sino ang mga shout, mga shoutout nyo?
Ano pong probinsya?
Shout out sa ano, sa Lahay family.
Sa'yo.
Ano po? Paki
Shout out po sa
Sa Lahay family po.
Live family shoutout po.
family ko po.
Kayo po ma'am si?
Sa family ko rin po.
Family.
Ah, yung lugar nyo, hindi ayaw niyo shout out?
Pa
Okay na po. Dito na po.
Okay na. Okay. Kay, ang napili nyo pareho ay si VP Sara Duterte. Ngayon inaalaw namin kayo na guhitan nyo ano.
Magsulat po. Kasi para hindi raw bias. Kailangan po.
Ah, ayan po.
Ma'am si Ma'am Ara and Ma'am Ann.
Ano po?
Ano pong name ng ano niya po?
Apo, ito.
Ng vlog niyo po.
Okay. Ayan po mga kaibigan.
Thank you, Ma'am Ann and Ma'am Ara.
Sa inyong dalawa ha. Thank you very much.
Appreciated, ma'am.
Na ano kami, naubusan ng
Ay, ay, ito na naman po kami. Tapos na naman po aming Kalye Survey dito sa Luneta. Kasama ko pa rin po si Rodel's TV at La Suerte Channel.
Rodel's TV, Las Suertes,
At tapos na naman po ang araw naming conduct ng Kalye Survey sa pamamagitan ng
Kalye Survey. Ah, yan sa naglalaban-laban sa presidential ball po ano.
ayan, apat. Si VP Sara Duterte,
Oo, apat po yung VP Sara. Si former VP Leni Robredo, si Senador Grace Poe at saka si Risa Hontiveros.
Real Grace Poe, Senator Hontiveros.
Okay, yan po mga kaibigan, mga viewers, ano?
Ah, tuloy-tuloy lang po kayong manood ng aming YouTube channel ni Rodel's TV at Las Swerte Channel.
Kasama.
At hindi naman po kayo namin bibiguin.
At ito po, salamat po sa suporta sa aming munting channel, ano?
Munting channel. Ayun.
At uh, God bless you po sa lahat ng aming viewers, mga subscriber. And uh, thank you very much po.
Thank you po.